Kamusta, mahal kong kaibigan? Ngayon, tayo ay nagtipon sa isang espesyal na sandali ng panalangin, kung saan ating tatawagin ang banal na lakas para sa kalusugan at paggaling. Sa sagradong espasyong ito, ating ilalagay sa tabi ang ating mga alalahanin at bubuksan ang ating mga puso para sa liwanag at pag-asa. Sumama ka sa amin habang hinihiling natin ang mga biyaya para sa mga nangangailangan ng kaginhawahan at pagbabago. Itaas natin ang ating mga intensyon at pag-isahin ang ating mga enerhiya sa isang panawagan para sa kapakanan at pagmamahal. Maghanda na makipag-ugnayan sa nakapagpapagaling na lakas na pumapaligid sa atin. Ngunit bago tayo magsimula, maaari mo bang mag-subscribe sa aming channel at i-like ang video? Sa ganitong paraan, maipapahayag ng YouTube ang nilalaman na ito sa mas maraming tao. Tandaan, sa pagbibigay, tayo ay tumatanggap at sa paggawa nito, tiyak na ibabalik ito sa iyo ng Diyos. Ngayon tayo ay manalangin. Kung maaari, isara ang iyong mga mata at huminga ng malalim. O banal na lumikha, pinagmulan ng lahat ng buhay at liwanag, sa sandaling ito ng pagninilay at pagkonekta, ako ay humaharap sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Pinasasalamatan ko ang mahalagang biyaya ng buhay sa bawat bagong umaga na lumilitaw sa aking harapan, puno ng mga pagkakataon at mga pag-asang muling nagbabalik. Pinapasalamatan ko ang kalusugang mayroon ako, kahit na ito ay hindi perpekto, at sa lahat ng maliliit na biyayang kadalasang hindi napapansin. Naway makita ko ang kagandahan ng mga detalyeng pang-araw-araw, tulad ng init ng araw sa aking mukha, yakap ng isang kaibigan, ngiti ng isang bata, at ang kapayapaan na nararamdaman sa mga sandali ng katahimikan. Panginoon, naway buksan ang aking puso para sa pasasalamat na nagbibigay daan sa liwanag ng pagpapahalaga na magbigay liwanag sa aking paglalakbay. Naway tanggapin ko ang bawat karanasan, kahit ang mga hamon, bilang mga mahalagang aral na humuhubog sa aking pagkatao at nagpapalakas sa aking kaluluwa. Tulungan mo akong manatiling mulat sa kamangha-manghang karanasan ng pagiging buhay, kahit nasa gitna ng mga laban na aking hinaharap. Ibigay mo sa akin, O Panginoon, ang karunungan na kailangan upang harapin ang mga hamon na dumarating sa aking landas. Naway maunawaan ko ang mga aral na dala ng mga suliranin sa kalusugan na nagbibigay daan sa mga ito na maging mga pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Naway makita ko ang higit pa sa sakit pagdurusa na kinikilala ang potensyal ng bawat karanasan upang ako ay maging mas matatag, mas maawain at mas konektado sa aking mga kapwa. Sa mga sandali ng kahinaan, ako ay humihingi ng iyong espiritual at emosyonal na suporta. Naway madama ko ang iyong nakapagpapalakas na presensya sa aking tabi, na ginagabayan ako sa mga bagyong dumarating sa buhay. Naway makahanap ako ng lakas sa panalangin, sa pagninilay, at sa pagkonekta sa banal, na nagbibigay daan sa bawat paghinga na maging isang akto ng pagsuko at tiwala.
Tulungan mo akong linangin ang panloob na kapayapaan kahit na ang mga panlabas na kalagayan ay tila magulo. At sa sandaling ito, nais ko ring itaas ang aking mga pag-iisip at panalangin para sa mga tao katulad ko ay humaharap sa mga problema sa kalusugan. Naway ang iyong liwanag ay bumalot sa kanila, nagdadala ng paggaling at ginhawa. Naway madama ng bawat kaibigan, pamilya, o kahit na mga hindi kilala na nagdurusa ang lakas ng pag-ibig at habag na nag-uugnay sa atin. Nawa't sama-sama tayong magbahagi ng pasanin ng sakit at ang kagalakan ng paggaling, na alam na tayo ay lahat konektado sa malaking tela ng buhay. Nais kong makita sa sandaling ito ang nakapagpapagaling na enerhiya na pumupuno sa aking pagkatao, tulad ng isang nagniningning na liwanag na dumadaloy sa bawat selula ng aking katawan. Naway magdulot ang visualisasyong ito ng malalim na pagre-relax na nagbibigay daan sa paggaling sa pisikal at emosyonal na antas. Naway madama ko ang buhay na dumadaloy sa loob ko na nagpapalakas sa bawat aspeto ng aking pagkatao at nagdadala sa akin sa isang estado ng kagalingan. Sa wakas, hinihiling ko sa iyo, o Lumikha, na tulungan akong tanggapin ang kasalukuyang kalagayan ng aking buhay. Naway maipasa ko sa daloy ng buhay ang mga bagay na hindi ko makontrol, na may buong tiwala sa proseso ng paggaling. Naway mahanap ako ng kapayapaan sa pagtanggap na nagpapalaya sa aking kaluluwa mula sa bigat ng pagtutol. Naway magtiwala ako na, kahit sa mga paghihirap, may mas mataas na layunin at ang paggaling, sa maraming anyo nito, ay palaging nasa aking abot kamay. Amen. O Panginoon, sa gitna ng mga hamon at hindi tiyak na mga sitwasyon na dala ng buhay, ako ay lumalapit sa iyo na may espiritu ng pasasalamat, kinikilala ang kagandahan at kahinaan ng pag-iral. Pinasasalamatan ko ang bawat bagong umaga, ang liwanag na nagbibigay gabay sa aking landas, ang mga maliliit na bagay na kadalasang hindi napapansin, ngunit sa katunayan ay mga dakilang biyaya. Pinapasalamatan ko ang kalusugang mayroon ako, kahit na ito ay hindi perpekto, at ang lakas na dulot nito sa akin upang alagaan ang aking sarili at ang mga mahal ko sa buhay. Naway palagi kong pahalagahan ang buhay sa kabuuan nito na may pusong puno ng pasasalamat. Sa sandaling ito, ako ay humihingi ng karunungan at pang-unawa upang harapin ang mga hamon sa kalusugan na dumarating sa aking landas. Ibigay mo sa akin ang kakayahang maunawaan ang mga aral na dulot ng mga pagsubok na ito na nagbibigay daan sa akin upang lumago at matuto sa bawat karanasan. Naway makita ko ang higit pa sa sakit at pagdurusa na kinikilala ang mga aral na itinuturo sa akin tungkol sa aking sarili at sa buhay. Tulungan mo ako, Panginoon, na linangin ang mas malawak na pananaw sa paggaling, kung saan ang bawat hadlang ay nagiging pagkakataon para sa pagbabago at pagbabagong buhay.
Habang ako ay naglalakad sa mga sandali ng kahinaan, ako ay dumadalangin para sa espiritual at emotional na suporta. Palakasin mo ang aking kaluluwa. Bigyan ako ng lakas upang harapin ang mga pang-araw-araw na laban at kapayapaan upang tanggapin ang mga bagay na hindi ko kayang baguhin. Naway madama ko ang iyong kaginhawaan at suporta sa bawat hakbang, sa bawat luha, sa bawat ngiti. Naway bumuhos sa akin ang kapayapaan na nagmumula sa iyo, kahit na ang mga bagyo ng buhay ay tila lumalakas. Naway makahanap ako ng kanlungan sa iyo, na alam kong hindi ako nag-iisa sa aking mga laban. At sa gayon, hindi ko nakakalimutan ang iba na katulad ko ay humaharap sa mga problema sa kalusugan. Ako ay nananalangin para sa kanila, humihiling ng paggaling at ginhawa mula sa kanilang mga sakit. Naway ang liwanag at pag-ibig ng Diyos ay bumalot sa lahat ng nagdurusa, nagdadala ng pag-asa at pagbabago. Naway madama natin ang lakas ng komunidad na pinagsasama ang ating mga puso sa pananat pag-ibig, na alalahanin na ang paggaling ay isang sama-samang paglalakbay. Nawa't sa ating pagkakaisa sa pag-iisip at intensyon, tayo ay maging mga kasangkapan ng kapayapaan at aliw para sa isa't isa. Nais kong makita ang paggaling bilang isang daloy ng liwanag at enerhiya na bumabalot sa aking katawan, pinapainit ang bawat selula, bawat organ, bawat bahagi ng aking pagkatao na humihingi ng pag-ayos. Naway ang visualisasyong ito ay mag-Diyos, nawa ang iyong banal na liwanag ay magbigay liwanag sa aking kaluluwa, nagdadala ng aliw at lakas upang harapin ang mga hamon na dumarating. Sa bawat luha na dumadaloy, naway maramdaman ko ang iyong presensya sa aking tabi. Pinalilibutan ako ng isang balabal ng pag-ibig at proteksyon. Naway matagpuan ko sa iyo ang kapayapaan na kinakailangan upang harapin ang sakit at kawalang katiyakan. Palakasin mo ang aking espiritu, Panginoon, upang hindi ako magpadaig sa mga pagsubok. Naway makita ko ang higit pa sa mga pisikal na limitasyon at kilalanin ang lakas na nananahan sa aking kalooban. Tulungan mo akong pagyamanin ang pag-asa, kahit na ang mga araw ay tila madilim at mabigat. Naway mapuno ng kapayapaan ang aking puso at maramdaman ko sa bawat sandali na hindi ako nag-iisa sa paglalakbay na ito. Sa mga pagkakataon ng pagkawalang gana, naway maalala ko na ang bawat laban ay isang pagkakataon para sa paglago. Naway ang iyong pag-ibig ang magbigay inspirasyon sa akin na humingi ng tulong kapag kinakailangan at tanggapin ang mga pangangalaga na inaalok sa akin. Bigyan mo ako ng kaalaman upang maunawaan ang mga aral na dala ng mga hamon sa kalusugan, at naway magamit ko ang mga ito bilang mga hakbang patungo sa mas magandang hinaharap. Naway ang bawat maliit na tagumpay, bawat hakbang patungo sa pagpapagaling, ay ipagdiwang bilang patunay ng iyong kabutihan.
Tulungan mo akong kumonekta sa aking kalooban upang makita ang nakapagpapagaling na enerhiya na dumadaloy sa aking buong pagkatao. Naway maisip ko ang banal na liwanag na pumapalibot sa bawat selula ng aking katawan, nagbabalik ng kalusugan at nagdadala ng balanse. Payagan mo na ang ganitong biswal na pagninilay ay maging isang patuloy na pagsasanay sa aking buhay, isang paalala na ang pagpapagaling ay nagsisimula sa loob ko, at na ang pananampalataya ay isang makapangyarihang kaalyado sa aking paglalakbay. Naway ako rin ay maging isang daluyan ng pag-ibig at suporta para sa mga taong humaharap sa mga katulad na hamon. Naway bumukas ang aking puso upang manalangin para sa mga kaibigan, pamilya, at maging mga estranghero na nagdurusa. Naway magsama-sama ang aking panalangin sa kanila, bumubuo ng isang network ng pag-asa at pagkakaisa. Naway sama-sama kaming itaas ang aming mga hiling sa langit, naghahanap ng ginhawa at pagpapagaling, hindi lamang para sa amin, kundi para sa buong sangkatauhan. Naway ang pagkalinga ang maging gabay ng aking mga hakbang, at huwag kong kalimutan na ang bawat kilos ng kabutihan ay isang hakbang patungo sa kolektibong pagpapagaling. Humihiling ako, Panginoon, ng karunungan at pang-unawa sa mga hamong pangkalusugan na aking hinaharap. Naway makita ko ang lampas sa mga sintomas at sakit, natuto sa mga aral na dala ng bawat karanasan. Tulungan mo akong mapansin ang lakas na lumalabas sa akin kapag ako'y nahaharap sa mga pagsubok at makahanap ng paglago sa mga pinakamahirap na sitwasyon. Naway buksan ang aking isipan upang maunawaan ang mga bagay na kailangan kong matutunan, at ang aking puso ay handang yakapin ang mga aral na ito na may pagmamahal at pasensya. Sa mga pagkakataon ng kahinaan, hinahanap ko ang espiritual at emosyonal na suporta. Naway ang iyong liwanag ay pumalibot sa akin at bigyan ako ng lakas upang harapin ang mga pang-araw-araw na laban. Hayaan mo akong maramdaman ang iyong patuloy na presensya, nag-aalok ng aliw sa mga sandali ng sakit at kawalang katiyakan. Naway matagpuan ko ang kapayapaan sa iyo, kahit na ang bagyo ay tila malakas at hindi mapigilan. Naway mapalakas ang aking kaluluwa sa katiyakan na hindi ako nag-iisa, kundi ramdam ko ang iyong suporta sa bawat hakbang na aking tinatahak. Sa pagkakataong ito, ibinabalik ko ang aking puso sa mga tao ring humaharap sa mga problema sa kalusugan. Nanalangin ako para sa mga kaibigan, pamilya, at maging mga hindi kilala na nakikipaglaban sa kanilang mga sariling laban. Naway maramdaman nila ang iyong pagpapagaling at ginhawa sa kanilang mga sakit. Naway ang pagkalinga at pag-ibig ay kumalat mula sa puso patungo sa puso, bumubuo ng isang network ng suporta at pag-asa. Naway sama-sama tayong manalangin na naunawaan na ang pagpapagaling ay isang pinagsamang paglalakbay at na sama-sama maaari tayong magbigay ng suporta at magtulungan. Ngayon, nakikita ko ang nakapagpapagaling na enerhiya na pumapalibot sa ating lahat. Isinasalaysay ko ang isang malambot at nakakaaliw na liwanag na pumupuno sa bawat selula ng aking katawan at ng katawan ng lahat ng aking pinapanalanginan.
Naway ang ilaw na ito ay magdala ng ginhawa, pagpapanumbalik at pagbabago. Naway ang kalusugan ay ganap na magmanifest, nagdadala ng pagkaisa sa katawan, isipan at espiritu. Naway maramdaman namin ang masiglang enerhiya na dumadaloy, nagpo-promote ng kaginhawahan at isang malalim na estado ng pagpapahinga. Sa wakas, ipinaabot ko ang aking sarili sa proseso ng pagtanggap. Naway magtiwala ako sa panahon ng Diyos at sa mga pagkakataong nakapaligid sa akin. Tulungan mo akong tanggapin ang aking kasalukuyang kalagayan, kinikilala na ang bawat yugto ng buhay ay may layunin. Naway makatatagpo ako ng kapayapaan sa gitna ng kawalang katiyakan at ang pagtanggap ay maging isang kilos ng pananampalataya. Naway kumalma ang aking kaluluwa sa katiyakan na ang pagpapagaling sa lahat ng anyo nito ay paparating at ako ay palaging nasa ilalim ng iyong biyaya at proteksyon. O banal na liwanag na sumasaklaw sa lahat ng bagay, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat para sa biyaya ng buhay. Pinapasalamatan ko ang bawat bagong umaga na ipinagkakaloob sa akin, para sa mga maliliit na tagumpay araw-araw at para sa kalusugan na nananahan sa akin. Naway lagi kong kilalanin ang kagandahan sa maliliit na bagay, tulad ng awit ng mga ibon, ang init ng araw sa aking balat, at ang kakayahang huminga ng malalim. Naway ang pasasalamat para sa mga biyayang ito ay pumaligid sa akin, bumubuo ng isang sagradong espas. Naway ang aking panalangin ay maging isang echo ng pag-asa at pag-ibig na namamagitan para sa mga kaibigan, pamilya at maging sa mga estranghero na nagdurusa. Naway ang bawat isa na nangangailangan ng paggaling ay makatanggap ng kinakailangang enerhiya upang maibalik ang kanilang katawan at kaluluwa. Naway magkaisa tayo sa isang network ng suporta kung saan ang malasakit ay dumadaloy ng malaya at kung saan ang paggaling ng isa ay nagiging paggaling ng lahat. Sa kasalukuyang sandali, nakikita ko ang isang nagniningning na liwanag na bumabalot sa aking katawan at sa katawan ng mga mahal ko sa buhay. Nakikita ko ang enerhiyang nagpapagaling na pumapasok sa bawat selula, bawat hibla, nagdadala ng panibagong buhay at sigla. Nararamdaman ko ang liwanag na ito bilang isang mainit na yakap na nagwawaksi sa mga anino ng sakit at nagtataguyod ng isang malalim na estado ng kaginhawahan. Sa wakas, Panginoon, humihingi ako ng tulong upang tanggapin ang aking kasalukuyang kalagayan. Naway maipagkatiwala ko ang proseso ng pagpapagaling, nagtitiwala sa iyong mga plano at layunin. Naway makatagpo ako ng kapayapaan sa gitna ng kawalang katiyakan at matutong mamuhay ng isang araw sa isang pagkakataon na hindi nakakapit sa mga bagay na hindi ko kontrolado.
Tulungan mo akong pagyamanin ang isang espiritu ng pasasalamat, kahit na sa mga pagsubok, na kinikilala na ang bawat sandali ay isang pagkakataon para sa paglago at pagbabago. Naway ang pagtanggap ay maging isang kilos ng pagmamahal para sa aking sarili, na nagpapahintulot sa pagpapagaling na mangyari sa tamang panahon, sa iyong banal na interbensyon. O Diyos, sa oras na ito ng pagninilay-nilay at koneksyon, lumalapit ako sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat para sa buhay na iyong ipinagkaloob. Pinapasalamatan ko ang mga maliliit na biyayang kadalasang hindi napapansin, sa mga sinag ng araw na nagpainit sa aking balat, sa awit ng mga ibon sa umaga, at sa pagkakataong magising sa bawat bagong araw. Kinikilala ko ang kahalagahan ng pag-aalaga sa aking sarili at pagpapahalaga sa kalusugan na mayroon ako, kahit na dumarating ang mga hamon. Naway lagi kong maalala na magpasalamat kahit sa mga pagsubok, dahil ang bawat paghinga ay isang milagro at bawat tibok ng aking puso ay isang paalala ng iyong presensya sa aking buhay. Naway ang pag-visualize ng paggaling ay maging isang gawa ng pananampalataya, isang patotoo ng kapangyarihang nananahan sa ating kalooban at sa koneksyon natin sa universo. Sa wakas, hinihiling ko ang biyaya ng pagtanggap. Tulungan mo akong tanggapin ang aking kalagayan na kinikilala na ang bawat sandali ay isang paanyaya sa pagsuko. Naway makapagtiwala ako sa proseso ng paggaling, pinapayagan ang mga bagay na umunlad ayon sa kinakailangan. Naway ang pag-aalangan ay maging pagsuko na nagdadala ng panloob na kapayapaan na lumalampas sa mga pangyayari. Naway sa bawat paghinga matagpuan ko ang kapanatagan at tiwala na ang lahat ay nagaganap para sa aking pinakamainam. O Diyos, sa aming pagnanais para sa paggaling at kalusugan, lumalapit ako sa iyo na may diwa ng pagtanggap at pagsuko. Kinikilala ko na sa gitna ng mga hamon na inialok ng buhay, may malalim na pangangailangan na magtiwala sa proseso na nagdadala sa atin sa paggaling. Tulungan mo akong maunawaan na ang bawat sandali ng sakit, bawat kahirapan na hinaharap, ay may layuning banal at aral na dapat matutunan. Naway matanggap ko ang mga kalagayan na nakapaligid sa akin, kahit na ang mga tila hindi mapapasan, at payagan ang kapayapaan na dumaloy sa aking pagkatao. Sa sandaling ito ng pagninilay, hinihiling ko na ako'y iyong balutin ng iyong liwanag at pag-ibig, na nagtuturo sa akin na pakawalan ang mga gapos ng pagtutol at buksan ang aking puso sa pagtanggap ng kung ano ito. Naway sa kapanatagan matanggap ko ang aking kalagayan, kinikilala na ang pagsuko ay isang gawa ng pananampalataya, isang tanda na lubos akong nagtitiwala sa iyong mga plano. Naway maisip ko ang paggaling sa aking buhay, iniisip ang nakapagpagaling na enerhiya na bumabalot sa aking katawan bilang isang proteksyon na balabal, nagdadalang ginhawa at panibagong buhay.
Naway ang pag-visualize na ito ay makatulong sa akin na kumonekta sa kalusugang nais ko, na lumilikha ng isang sagradong espasyo kung saan ang pisikal at emosyonal na kagalingan ay maaring umusbong. Payagan mo akong maranasan ang pasasalamat para sa bawat maliit na tagumpay, sa bawat malalim na paghinga at sa bawat araw na lumilitaw bilang isang bagong pagkakataon para sa muling pagsilang. Naway ang bawat hamon ay makitang isang oportunidad para sa paglago at pagkatuto na naggagabay sa akin patungo sa mas malawak na pag-unawa ng buhay at kalusugan. Sa landas na ito, hindi ko nakakalimutan ang iba na nahaharap din sa kanilang mga laban. Naway makapag-intercede ako para sa kanila, itaas ang mga panalangin ng paggaling at ginhawa para sa mga kaibigan, pamilya, at maging sa mga hindi ko kilala. Naway ang enerhiya ng pag-ibig at malasakit ay dumaloy sa pamamagitan ko, lumilikha ng isang network ng suporta at pagkakaisa sa ating lahat. Naway sama-sama tayong makahanap ng lakas at pag-asa, na alam na ang paggaling ay isang sama-samang paglalakbay, kung saan bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan. Hinihiling ko rin na bigyan mo ako ng karunungan, O Diyos, upang harapin ang mga pagsubok sa kalusugan na maaring lumitaw. Naway maunawaan ko ang mga aral na nakatago sa mga kahirapan. Pinapayagan ng mga karanasang ito na hubugin at palakasin ako. Tulungan mo akong makita ang kagandahan sa kahinaan, kinikilala na kahit sa mga pinakamadilim na oras, may liwanag na nagniningning at ginagabayan tayo. Nagpapasalamat ako, O Diyos, para sa buhay na ibinigay mo sa akin, para sa kalusugang mayroon na ako at para sa mga aral na mayroon pa akong matutunan. Naway ang aking panalangin ng pagtanggap at pagsuko ay maging isang awit ng pag-asa, kung saan ang bawat salita ay umuukit bilang paalala na ang paggaling ay posible, at nasa pagtitiwala sa iyo, matutunton ko ang lakas na kinakailangan upang magpatuloy. Amen. Siyempre, anong teksto ang nais mong ipasalin? Ibigay mo lang ito at handa akong tumulong. Siyempre, narito ang salin ng iyong teksto sa Filipino. Isalin ang nasa itaas na teksto gamit ang artipisyal na katalinuhan na tinitiyak ang katumpakan at natural na daloy sa wikang Filipino. Siguraduhin na ang nilalaman ay mapanatili ang konteksto at orihinal na tono na umaangkop sa mga kultural na nuansa ng Filipino upang ang pagsasalin ay maging malinaw, kaakit-akit at tapat sa layunin ng mga salita. Kung mayroon ka pang ibang nais ipasalin o katanungan, huwag mag-atubiling magtanong, siyempre.